Masasarap, kain tayo. Munggo nga ginisa. Yan, sahog ay gulay na ano at saka prito. Kain tayo. Sarap. Masarap, mag-iisa ako na ngayon ang munggo na nilaga ko na. Ang sahog ay isdang prito at saka ampalaya na gulay. At ginisa ko muna yung ano, yan na. Gulay pati isda. At ilalagay ko na sa munggo. Ayan, tara. Ang dala mga kasarap, ulam ko ay munggo. Ayan. Gulay ay ampalaya at saka prito isda ang sahog. Sarap. Sarap kainin pag bagong ano, luto. Sarap. Ayun. Ang sarap nito. Pag bagong luto galing sa kawali. Ito mo. Buka, oh. Wow, sarap. Sa mga naghanap pala ng mga basher dyan, naghanap ng walang sounds. Ang video ko, sa short video kasi may sounds. Dito sa long form video wala. Kaya pupunta kayo sa long form video. Wala sa, kasi yung short video ko na yon ay doon tayo napansin ni Boss M. Doon tayo napansin eh. Kaya hindi pwedeng baguhin yun eh. Kaya pasensya na sa mga basher dyan na naghanap na walang sound sa short video. Kasi meron tayo long form video, doon kayo pumunta. Short video lang kasi yun eh. Short video kaya tayo may sounds doon. Isdang prito yan, oh.